Kunin natin lahat. O to, gibay na to, hawkers. Gibay na to. May aso pa. O, sige, gibay na natin.
May aso.
O, gibay na natin. Sige. Di ba kayo kung ano, maghanap buhay. Pero wag kayo lang kayo magiging obstruction. Eh, ang gusto nyo naman, lahat ng karsada inyo na. Mga mandaraya kasi kayo eh. Eto. O, kunin na natin ngayon.
Ayan mga Chikero, Manila Hawkers, sila yung nagbubuhat. Ang laki ng truck natin.
Mga kayon, Esperanza Street. Ito nga pinasok natin, no? So meron lang pinatanggal si Colonel Magdaluyo, yung mga tulad nito, mga pinagpapatungan ng paninda. Ikakarga na sa ating DPS sa District 3. Ito nga nakikita nyo. Colonel Magdaluyo kasama natin. Hawkers kasama pa rin natin. Ay headed by Sir Irish syempre. Tapos sa DPS sa District 3 kasama pa rin natin. So pinapakuha na ni Colonel Sugi, ay ni Sir Sugi itong mga bakal. Kasama natin si Colonel Magdaluyo rin, ha. Ayun mga kayon, inaakyat na. Sa gilid na pinadaan kasi masyadong malaki. Laki nun. Dalawa yan actually mga kayon. Ito pa isa.
Mga kayon, ano to, Quiapo na itong binabaybay natin. Esperanza Street, corner Quezon Boulevard mga kayon. Ito, pinapakuha na rin yung isa. Kasama natin pa rin ang mga hawkers ang kumukuha ng mga ginito.
Ito. Oo, ako, oo. Oo, kita mo, oo. No? Oo, ata. Ito, isa, dalawa, tatlo. Dali mo na tao, ha? Dali mo na. Uy! Sige na, sige na! Dali, dali. Kahit matagal, kahit matagal. Okay. Oo, yan. Okay. O, sa kabila. Okay. Ayan na. Ang yan na lahat.
Quezon Boulevard mga kayon, corner Esperanza Street. Ito pinasok natin, ito pinagkukuha ng mga bakal na to. No? Kasama natin Colonel Magdaloyo Hawkers DPS at District 3. Sila yung umahakot. Hawkers, sila ang bahala sa mga vendors. DPS District 3, sila bahala doon sa mga obstruction, sa mga nakaharang sa bangketa mga kayon. Okay. Ayun, alas 12:30 na ng tanghali mga kayon. Okay, pasukin natin itong Esperanza Street.
Umalis ka na dyan, umalis ka na.
Papansin sana, magbibigay ko kayo dahil naaawa ako sa inyo. Gusto nyo, maging marahas kami sa inyo. Tingnan nyo, sige. Kunin natin lahat. O to, gibay na to, hawkers. Gibay na to. Lahat, kunin na lahat yan.
Wala. Hawkers!
Sir, lahat po daw, sir. Lahat na, kunin na yan. Yeah. Kunin na natin yan.
Buksan nyo nga muna to. Para makita ni Sir laman.
Oh. Kung sino may may-ari nito, kunin yung laman.
Napatanggal na yun ni Colonel nung nakaraan. Pangatlo na.
Dandahan ha, baka masaktan. Ito, kunin na to. Ginawa na ito.
Sir, ito po yung laman, sir.
Ano laman? Ano laman?
Makita nyo muna po, sir, bago po gibayin.
Ano?
Tambakan, sir. Tambakan. Ginawang tambakan.
Oh, tambakan lang pala. O, kunin na na yan, oh.
Okay na po, sir.
Bodega.
Okay, Commander.
Kunin natin yan. Oh.
Bodega, Colonel.
Bodega lang naman, oh.
Literal na bodega talaga.
Bodega ng mga paninda.
Taas, merong parang tulog dyan, oh.
May aso pa. O, sige, gibay na natin.
May aso.
Oh, gibayin daw, gibayin daw.
O, gibay na natin. Sige, gibay na natin to. Matagal na to. Nakailang balik na ako dito. Ang tigas ng ulo nito. Bareta. O, tanggalin natin to. Ito bang illegal connection, oh. Maliwanag pa sa sikat ng araw. Tanggalin na rin natin ito, oh. Oh, kunin na yan. Nanay. Sige po, nanay. Ibalik ko na. Wag ibahin ko kay nanay ha, kasi hindi nakukuha yung paninda niya ha. Pag nakuha na, saka na. Ah, nakukuha. Oh, sige. Itabi nyo, itabi nyo.
Ate ko na lang mo ito. Sandali ah. Hindi na kuya, wala naman akong hanap buhay, wala na akong asawa.
Kuha na yan, kunin na yan. Sige, kunin na yan.
Yung pwesto natin ginigiba na.
Akala niyo patatawarin ko kayo, papahabol ko kayo dito. Isa ka na, isa na dito. Oh, tingnan nyo, tanggalin nyo to. Eh kayo, pinapayagan kayo kung ano, maghanap buhay. Pero wag kayo lang kayo magiging obstruction. Eh ang gusto nyo naman, lahat ng karsada inyo na. Mga mandaraya kasi kayo eh. Ayaw kayo sumunod sa batas at kaayusan eh. O, kita nyo to. Alis ka dyan, kuya. O, tingnan nyo, kunin na to. Ito, kunin na to, okay. Kunin na to, kunin na to. Kunin na to, kunin na to. Yan mga nakikita ko dito. Pati ito, kunin na to. Kunin na.
Dumami na nang dumami yung nakatambak dito kaya wala akong nagagawa.
Ay, sa ilalim.
Eh, karsada kasi yan eh. Sa totoo lang, karsada yan, oh. Kitang-kita, oh. Dumikit nga lang kayo sa pader eh. Eh kasi, sinasabihan na kayo na ayusin nyo para hindi kayo maging obstruction. Ang titigas ng ulo nyo, kunin na to, okay, to. O, to, kunin nyo to. Alisin nyo to. Kunin. O, balik nyo yan doon. Sige. O.
Para wala na silang ano yan. Magwalis kayo. O, kumilos kayo para hindi kayo no. Walisin nyo yan. Walisin nyo, magwalis kayo. Ayos. Maglinis kayo. Linis ito, linisin to. Kasi kayo, yung gusto nyo maging marahas kami sa inyo, tigas ng ulo ninyo eh. Ngayon lang kayo kumikilos, ngayon lang nagwawalis. Tayo na nandito.
Dire-diretso pa rin tayo dito sa Esperanza Street. Sa may Quezon Boulevard at papuntang Quiapo mga kababayan. Kahit nagmamadali ang ating mga vendors dito.
Dandan, dandan, dandan. Sige, kunin mo lamesa mo, isasama kita.
Hindi, si kami na dito.
Kung pa sa sikat ng araw, puro jumper yan. Yan ang nagpapahirap sa ating mga Pilipino, yung mga jumper na ganyan, pinapayagan pa sila. Ito, balita ko ba, pwede ito pa rin. Baho ng kilikili, no? Baho ng kilikili, no? Baho. Ang klaseng amoy. May putok.
Naka.
Ah, pwede pala ano, pwede pala sa kayo. Walang palo-palo.
Tol, ako na, tol. Eh, ano ba dyan?
Wala pa yung ano? Wala yung martilyo. Ay, martilyo, wala sa'yo?
Gigibayin ba daw?
Gigibayin na, gigibayin na.
Oo.
Go palo, go palo. Go palo, go palo, palo.
Ito ah. Wait lang. Oo, wait lang. Boss. Boss. Boss, alamin ko.
Ay, buo pa, buo pa, buo pa.
Yan, galing.
Oh, teka, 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 teka.
Oo. Okay. Yan.